Alright mga kamaster, magandang araw naman sa inyong lahat. Panibagong vlog, panibagong content na naman tayo ngayon mga kamaster. At uh, this uh, for this video today is ano yan? Ay na, English English pa, hindi natin alam kung ano yung kasunod sa ating sinasalita. So, yun po mga kamaster, andito po tayo ngayon sa uh, mga vlogger village, ating lupa rin mga kamaster. At yan, kung makikita niyo, napatayo na natin ang ano, uh, bahay ni uh, Ma'am Joking. Alright. So yan, nandito rin ang kubo ni Idol Torn James. So punta lang tayo mga kamaster sa ating lupa at kailangan ko munang manguha ng gulay kasi wala pa tayong sahod sa Sabado pa, no? Ah, kailangan ko munang manguha ng gulay para may pangulam tayo mamaya pagdating sa bahay. Alright. So ayan oh. Oh, di ba? Sa sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga. Kaya makakapaglaga tayo ngayon ng uh, gulay. Alright. So pasensya na mga kamaster kung medyo pawis na pawis pa tayo kasi uh, kabababa ko pa lang doon sa uh, bahay ni Ma'am Joking, no? Galing pa po tayo sa trabaho. So uh, alas singko na. O yan, alas singko na nga. Tingnan natin. Alright, alas singko na nga pala. So pinilit kong tapusin kasi yung ano, yung sa itaas, yung sa header niya lahat. Pinilit kong tapusin kaya naabutan kami ng alas singko. Alright. So ngayon mangunguha muna tayo ng gulay para pagdating natin sa bahay, eh, meron na tayong mauulam na gulay. Alright. Mga kamaster, at makakapaggulay na tayo ngayon. Oh. Pero yung malunggay, hindi muna natin siya uh, bawasan kasi medyo hindi pa siya masyadong tumaba. Kaya hindi muna natin siya galawin, no? Yung alugbati lang muna at saka yung mga kangkong. At syempre yung okra dito, pero yung okra natin na hindi natin nadiligan. Shit, motherfucker. Ano yan? So wala na tayong time mga kamaster para magdilig. So pasensya na okra. So sa susunod na araw na lang pag may time tayo na uh, malaki-laki, no, magdilig tayo dito. Kailangan na talagang diligan ito. Alright. Ayan o. Uh, so ngayon, uh, hanap muna tayo ng paglagyan ng ating cellphone.
Alright, yan mga kamaster, kinukumpuni po natin ang ating cellphone. Wala tayo kasing dalang tripod. Uh, walang dala, eh, wala tayong tripod. Yan ang totoo. So yan mga kamaster, harvest time muna tayo. At yan, uh, pasensya na nga pala sa mga viewers natin na nag-aantay. Dalawang araw tayo walang upload. Medyo busy talaga po si Kamaster, mga kamaster. Kaya ngayong araw na to makakapag-upload tayo. Alright. So ayan, makakatikim na tayo ng ating tanim na gulay ngayon. Alright, sarap nitong gamitin mamaya, ano, lawin. Kaso wala tayong dalang ano, kahit kutsilyo. Ano na lang, kamayin na lang natin. Right. Sayang, hindi ako nakapagdala ng kutsilyo mga kamaster. Yan, daba-daba ng ating mga gulay. So gamitin na natin itong ah, o, diba? Gagamitin na natin itong atong yung dahon ng ating ah, saging.
Ah. Ayan. Ang ganda ng ating tanim mga kamaster at ang tataba pa. Swerte. At yan. Uh, pasensya na kayo kung naka-steady ang ating camera kasi uh, wala tayong videographer. Yung cellphone natin ay nilagay ko na nga lang sa ating bakod. Alright. Ah, naka. Okay na to. Pang ano lang. Pang isang ulam. Pang ano lang bukas. Ah, pang umagahan. Ayan, di ba? Pero yung malunggay natin, ah, hindi muna natin ah, gagalawin. Oh. Oh, di ba? Alright. So, ganun tubo ng aking alugbati ang lang tataba. So, at saka, yan nga, hindi pa natin nalinisan mga kamaster. Pasensya na, wala na talaga tayong time. Ubos na ubos ang ating time sa ating trabaho sa bahay ni Ma'am Jo. Kaya, ayan, ang ating lupa. Dito banda ay medyo madamo na. So, wala pa tayong time para maglinis. Kasi medyo busy pa tayo. So, ayan. Ah, malapit na namang dumilim. Ayan ang kabuuan ng bahay ni Ma'am Jo. So, ipapakita ko rin sa inyo ang bahay ni Ma'am Jo, no?
Alright. So yan mga kamaster, update na lang natin yung ah, natapos natin ngayong araw na to, no? Yung mga poste na buhusan na natin. Tapos naka-header na lahat dito sa loob. Ayan. So ah, meron lang tayong hindi pa natapos mga kamaster, no? Ah, pero bukas ah, pipilitin kong matatapos ito. Ito mga kamaster, ah, dalawang pile mula sa kanyang header dito na lang banda sa gilid. Yan na lang po ang hindi pa natin natapos. So dahil kaninang umaga, ah, naglagay pa po tayo ng mga yung tinatawag na porma sa ating poste, no? So tapos nabuhusan na natin. So ngayon, ah, magpa-file na naman tayo ng hollow block bukas ng umaga, yung pang dalawa. So siguro pagkatapos nito bukas ng umaga mga kamaster, yung dalawang file na nandito sa itaas. So dito tayo sa division. Ah, sa hindi nakakaintindi ng division, eh, yung ano, partition para sa ating ah, ano yung bedroom, yung ah, ano ba yun? Kwarto. Yun, para sa ating kwarto, ah, dito side, ah, di ba? Dito tayo bukas magli-layout pagkatapos natin dyan mga kamaster. At dito rin sa bandang gitna ang ating C R. Ayan, ili-layout na rin natin yung ating C R. At pagkatapos ay siguro bago tayo mag-finishing or flooring, ah, tanong muna natin kang, kay ano, kay Ma'am Jo at kay Sir kung, ah, kung sa itaas na naman ba tayo, ba, para pag mag-finishing man tayo or mag-flooring, pag abutan tayo ng ulan mga kamaster, ay hindi na tayo mag ano, mababasa. So ayun. Nga na kailangan na pagkatapos na pagkatapos natin sa filing sa kwarto, sa C R at saka dito. So siguro ang kailangan muna natin gawin ay yung sa itaas, kasi pag mag-finishing tayo, yun nga, finishing na yung tawag doon. At tsaka sa ano ba yun sa finishing, yun sa pa-, palitada. Yun, magpapalitada na tayo. So kailangan talaga na may bubong na siya, yung tinatawag sa amin na atop. So yun. So pero so hindi pa na, hindi ko pa nakausap si Ma'am Jo kung ano ang ano dito, yung file ba dito sa itaas ay diretso ba talaga, yung parang nakaano talaga siya, yung naka salagunting. So yun. Ah, So bukas, focus muna namin bukas yung dito sa itaas, yung dalawang file na hindi pa namin natapos at saka yung uh, division ng ating kwarto at saka dito sa ating C R. So yun lang muna kamas, mga kamaster, no. At yun, uh, in-update ko na para malaman din ni Ma'am Jo. So in-explain ko na sa kung ano ang susunod namin gagawin, no, bukas. So baka kung papalarin eh, mga sa susunod na araw ay matatapos-tapos itong filing, no, sa susunod na araw. Pero hindi po natin, hindi po tayo mangangako na matatapos, pero uh, sisikapin natin na matapos baka susunod na araw ang ating filing dito sa loob, sa mga division, sa kwarto at saka sa C R. Tapos ito, kung may time pa, ay gawin na natin ang sa itaas. Alright mga kamaster, uh, hapon na kaya let's go. Ako na lang natira. So puntahan na natin ang ating uh, sasakyang motor. So kahapon tumirik na naman, hindi ko na alam kung anong gawin ng aking motor. Uh, humihingi na naman. So uh, sikap lang para may kunting pira, ipapaayos ko na yan. Alright, so punta na tayo doon mga kamaster, no. Uh, uwian na, so abangan nyo na lang sa pag-uwi ang mga kaganapan doon sa bahay. So salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta. So abangan nyo doon sa bahay. So sa wakas, yun mo mga kamaster, sa wakas nakapag gulay na rin tayo sa ating tanim na gulay sa ating lupa. Ayan. Ayan, thank you so much nga pala sa mga sponsor natin. Kung wala rin kayo, hindi ko rin matatanggap yung lupa na yan. Alright, so yun po Ma'am Jo. Ah, medyo kunti na lang ating filing. So yun, abangan nyo na lang sa mga susunod na update ni Ate Alas. At baka matapos-tapos na rin natin ito. So send ko na lang kayo ng uh, picture sa messenger pag ang ano na mga natapos namin dito. Alright, so yan mga kamaster, abangan nyo mga ganapan doon sa bahay sa pag-uwi natin. Alright, so hindi tayo makapag-vlog sa pag-drive ng ating motor dahil yung cellphone natin ay parang ano, uh, pag i-vlog natin yung pagmumotor natin, eh, mahihilo lang kayo pag tingnan niyo kasi ano, uh, napaka likot. Alright, so yan, abangan nyo na lang mga ganapan doon sa bahay. Uwi! Alright mga kamaster, ayan, uh, nakarating din ako dito sa kaya sa ano sa biyanan ko. So yan, uh, kasama-kasama ko ngayon si Missus Uh, uwi muna kami sa bahay. So yan, bitbit niya na ang uh, gulay na aming ano, uh, nakuha sa ating lupa, sa ating luti mga kamaster. Ayan, nandito tayo naglalakad sa ilalim ng mga kaniyugan. So hanggang doon lang kasi yung motor natin sa aking biyanan, at dito papasok sa bahay ay ano na, kailangan na talagang maglakad.
Alright. Buti ay hindi na ano, ah, maputik kasi yung nakaraan dito pag palaging umuulan, maputik ang daanan na to. Ngayon ay hindi na, tuyo na lahat. Alright. So ayan, abangan nyo na lang sa pagdating natin sa bahay. So kailangan ko pa ng ah, mag-ano doon, ah, yung tinatawag na maggawa ng mga apoy para mawala yung mga lamok. Kasi ang daming lamok ngayon. Kapatid, ah, anak nga ng kapatid ng aking asawa, ay kapatid ng aking asawa, yung kanyang anak ay yun nga, nagkadinggi daw. Kaya kailangan kong mag-ano doon. Ay, buti may nag-ano na doon. Doon na pala. Alright, alright. So yan mga kamaster, no. Malapit-lapit na tayo sa bahay. Andun na, makikita na yung bahay natin. Bahay nating malapit ng ah, malapit ng masira. Pero sana ah, maka luwag-luwag ako. Kailangan ko rin kumpunihin yan. Totoo nga ang kasabihan, basta panday, ah, ano ba yan? Walang na maayos na bahay. <laughs> Alright. So, ah, napag-utusan na pala ni Missus yung aking mga anak na ano, ah, maggawa ng apoy. Ay, chicks. Alright. Ayan. Ah, yan sana ang gagawin ko mga kamaster, pero ah, ginawa na ni ano, panganay. So pati si Bunso pala andun din. Ah, kaya pala malayo pa lang maingay na sila. Ito palang ginawa nila mga kamaster, oh. La, oh. Ito kasi ginagawa namin dito basta hapon na mga kamaster kasi ah, para wala yung mga mosquitos. Ayan. Ah, si Missus ay nagsusuka-suka-suka kasi naglilihi. Ah, di ba? Ang usok. So, ito ang ginagawa namin kada hapon kasi ano.
Kaya tiloka diri oh.
Ito na yung nakaraang vlog ko, ito na yung nalinisan ko. Kaya ayun yan. Malinis na siya tingnan. At saka dito sa kabila.
Malinis din dito pero hindi pa masyado kasi hindi pa natin natapos dito. Wala na naman tayong time kasi mula nung Lunes, oh, linggo lang tayo may time. So yung linggo na time natin, ah, yun nga, hindi pa lahat dito sa bahay kasi meron pa tayong ibang gawin. So yung pagbablog natin ay uh, medyo mabagal na, kaya pinipilit ko na pag-uwi galing sa trabaho natin, no, sa bahay ni uh, Ma'am Jo. So pinipilit ko makapag-vlog pa rin. So ayan, si Bunso at saka yung panganay ko, at saka si Missus So dito mga kamastard, ah, may mga bagong ano dito ngayon, insekto na lumaganap sa amin. Ito, yung tinatawag naming hakot, langgam. Napakasakit po pag ano, mangangagat itong mga langgam na to. Kahit ang liit pero napakasakit oh. Dami. Ayan. Ah, di ba? Aray, yan na. Oh. Alright. Yun po mga kamaster, no. Ah, successful na pala dito. Ah, hindi na ako magawa ng apoy dahil tapos na pala nilang inano doon dito, no. Ayan. At si Missus ay nakapagluto na rin ng ulam. So bukas na lang ng umaga yung dala ko na ano, yung dala kong ah, alugbati at saka kangkong. So bukas na lang namin yon lulutuin para pang umagahan, para pagpasok ko sa trabaho meron naman akong ah, umagahan. Tapos makadala na rin ako ng ano, ah, yung tinatawag na ano ba yan, tinulang ah, lugbati at saka kangkong. Hindi ko lang lang alam po mga kamaster kung ano pang iano ko doon, yung sinatawag na ah, sasahog. Alright, so yan mga kamaster, no. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa aking channel. Alright, at uh, kailangan ko pang kailangan ko nang mag-ano kasi ang katina ng aking katawan. Alright, yun po mga kamaster, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat, sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng mga secret viewers natin dyan, at lalo na sa mga sponsor natin. Maraming maraming salamat po. At uh, tsaka kay Ma'am Joking kanina, kanina. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Joking Official. At binigyan niya kami ng lechon manok at snack. Yun. At sa aming trabaho. So bukas magbigay na naman daw siya ng snack. So maraming maraming salamat po uh, Ma'am Joking Official at saka kay uh, Sir, no.
King's Car, King's Car, maraming maraming salamat po. At lalong-lalo na kay ano, ah, Japersniper, Idol Japersniper, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga Sword Family, Family Grabante, maraming maraming salamat po. At saka sa mga Kalimbang Boys at Team U S A, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga Kasangga Foundation din. At saka sa mga Mutyanon Vlogger, maraming salamat din po sa inyong lahat. Alright, hanggang dito na lang talaga ang ating video na ma-upload ngayong araw. Bye-bye, God bless all. I love you. Wee!